Karla Estrada nagpaparinig ngayon sa pamilya Bernardo dahil na rin sa kumakalat na balitang may utang siya sa magulang ni Kat na 20 million. Halina't panoorin natin ang buong detalye. Nag-post nga ngayon si Karla Estrada ng shared post niya sa Instagram tungkol sa pera. Lumalabas kasi ang balita na malaki daw ang utang sa pamilya Bernardo ni Karla at umabot nga daw ito ng 20 million. Hindi pa nga nagsasalita si Karla tungkol dito pero ngayon ay nagpaparinig na siya sa kanyang social media at sinabing, "Money is numbers and numbers never end. If it takes money to be happy, your search for happiness will never end." Sa ngayon nga ay wala pang kumpirmasyon kung totoo ang kumakalat na balita. Patuloy pa rin naman ang pananahimik ni Daniel sa mga akusasyon sa kanya na nag-cheat siya kay Kathryn Bernardo.
Wala ba siyang solo, yung kanya lang yung store?
Ay, meron siyang solo.
Ah.
Ito yung ano, yung ang branch niya ay nasa UP Town.
Oh.
Oo. At Loy, across the board, as in lahat ng stores, ay up to 70% ang discount na binibigay.
Hmm. Oh. Ay, ang bongga.
Oo.
Wow!
Oo, kasama dyan yung pag-aaring store ni Daniel, yung solo niya, yung sa UP.
Oh. Oh.
Oo, sabi ng aking source.
Hmm.
Oo.
So ano 'to, Nay, pinopromote mo yung store?
Hindi, pinopromote ko sa mga fans ni Daniel kasi at sa mga fans ni Joshua Garcia, maging si Zanjoe Marudo yata, si Joshua, si Zanjoe yata, merong mga bakas.
Oh. Hmm. Hmm.
May share din dun sa ibang mga branches.
Ay, ang bongga.
Oo.
Oh.
Pero itong kay Daniel ay mukhang hindi na mag-re-restock.
Hmm.
Pauubusin na lang yung stocks.